Good day mga kaepal, hulaan nyo nga kung ano tong ginawa nating project ngayon. Pero bago yun, ganito ko nga pala siya ginawa mga kaepal. Siyempre, kailangan muna natin bumili ng mga pyesa. Ayan, bumili tayo ng mga 3/4 na tubular, 1.5 ang kapal. Para hindi tayo mahirapan mag-welding. Then, pinutol-putol na natin yan ayon sa sukat na kailangan natin. Yan nga pala ang magiging pinaka mga paa niyan. Kaya kailangan natin yang eskwalahin syempre para pantay ang ating mga paa.
Yes!
Then, saka natin we-weldingan. Spot-spot lang muna para makuha muna natin yung forma.
Yes!
Then, nilagyan ko rin ng mga brace para hindi siya aalog-alog.
Wow!
At yan na rin ang magiging kapitan natin mamaya ng screen. Double purpose yan. At pagkatapos natin mag-welding, syempre grinder rin natin yung mga nakaulbok na pinag-weldingan para magandang tignan, para flat. At hindi siya pangit. Para nga maganda syempre, para hindi pangit. At ayan na, tapos na natin weldingin, assemblein yung mga frame. Kakabit naman natin yung screen. Pinakapanala. Pero medyo malaki butas niyan, kaya dadagdagan pa natin yan sa gitna.
Yes!
Then, nung naikabit na natin lahat ng weldingan, pinrimer na muna natin. Epoxy primer para hindi basta-basta kalawangin.
Yes!
The next day.
Kinabukasan nung tuyo na ang ating epoxy primer, saka natin naman pininturahan ng quick enamel na kulay black. Then syempre matagal matuyo yan, papatuyuin pa uli natin ng matagal. Habang inaantay nating matuyo ang ating frame, magtatabas naman tayo ng ating linso na may kulay. Yan yung pinaka dingding ng ating project na ginagawa ngayon. May idea na ba kayo mga kaepal kung anong project tong ginagawa natin?
What?
Ang order nga pala sa atin na yan mga kaepal ay gagamitin ngayong ber months.
Yes!
May naisip na ba kayo mga kaepal? Ano ba ang mabili kapag magbe-ber months na? Yung malapit na ang Pasko.
Madami epal ka ba?
Ayan, magpapasko na nga. Sumasagot na si Santa. Santa, balik muna tayo rito sa ating ginagawa. Ito na nga at kinakabit na natin ang linso nating tinabas kanina na kulay green. Color for money.
Wow!
Kakabit natin yan sa pamamagitan lang ng rivets. At syempre, para mai-rivets natin, kailangan nating barinahin at butasan.
Yes!
Mga 3 inch lang ang layo o pagitan ng bawat butas na ginawa natin. Gamit ang 532 na metal drill.
Yes!
At eto na, tapos na natin. Ikakabit na natin kung sakto.
Ang pinaka-drawer niya sa ilalim. Ayun, sakto. At nilagyan na rin natin yan ng hawakan, magkabila. Kasi magkabila yan nahuhugot. Para kung gusto mong hugutin sa kabila, pag gusto mong hugutin dito sa harap, pwede. At ang tanong, saan nga ba talaga ginagamit yan mga kaepal?
Wow.
Nakita niyo yung screen na yan? Magiging pinakasalaan niya ng uling. Ibubuhos yung isang sakong uling dyan, tapos masasala, maiiwan yung mga medyo malalaki, at yung maliliit ay maiiwan naman sa ilalim.
Yes!
Pupunta pala sa ilalim. At syempre, pagka itatapon mo na, at buksan mo lang yung drawer, at pwede mong itapon o itabi. At yan ay gagamitin para sa mga bibingkahan ngayong magpapasko. Dahil masarap at mabili at talaga namang masarap kumain ng bibingka pagka magpapasko. At doon yan ginagamit mga kaepal, kaya baka magamit nyo rin yan mga kaepal yung idea na yan. Dahil baka meron din kayong balak mag-business ng bibingka, o meron kayong bibingkahan, o puto bumbong, o anumang iniihaw dyan, pwede nyong gamitin yan, yung idea na yan. Nasa salaan ng uling. At saang bibingkahan nga pala yan gagamitin? Siyempre sa nag-iisang pinakamasarap na bibingka sa buong Pilipinas, ang Papay Seryo.